May nagbibidyoke na dito. Ah, ito na guys, oh. Sa ina ng biyahe, haba ng pila, oh, guys, oh. May nagbibidyoke na habang nakapila ng tricycle. Ayan guys, oh. Nagbibidyoke habang nakapila ng tricycle. Ano? Sa haba ng pila, sa tagal ng takbo. May nagbibidyoke na dito. Ayos ang ginagawa ng isa dating katoda.
Saan ka pa?
Saan ka pa, oh?
Huwag ka ng mic, ha?
Haba ng pila. Wala may nakaisip ng gagawin na paraan para ako hindi malibang sa sarili, nagbibidyoke, oh.
Dahil habang
Ano guys? Sa mga katoda natin yan, may gumagawa ba sa inyo to? Ah, sakay pong toda lang to. Nakapila na, nagbibidyoke pa.
Dahil sa ano ang gagawin?
Ah, guys, comment-comment na lang kayo, oh. Ganito ang gawain ng isa nating katoda dito.
Sado eh.
Kaso yung kanyang sound system, hindi malaman kung ano eh. Tatakbo eh. Hindi magpapahuli yung sounds niya eh.
Hindi, hindi.
Oh. Nawawala, hindi maganda yung setup nito mga idol. Ayan, dito na mga idol at malapit na rin ito tumakbo. Bye-bye!